Ano kaya ang dahilan nito?
Ikaw ba pare? Ano sa palagay mo?
Hindi ko rin alam eh.
Sigurado may problema yun.
Baka. Kung sakali man, di tulungan natin siya. Dati naman natin siya kasama eh.
Eh, ito na. Si Ino ah. Magandang hapon sa'yo, Ino. Magandang hapon, Ino. <laughs> Ano ba may paglilingkod namin?
Ano ba mapaglilingkod namin si Ino? Biglang-bigla mo kami pinatawag.
Gusto ko kayo makausap. May mahalagang bagay akong sasabihin sa inyo. Hindi kaila sa inyo na panahon pa ng Hapon ay magkakasama na tayo. Subukan na inyong kakayahan at katapatan sa akin. Ang gusto ko lang sana ngayon ay damayan niyo ako sa pagsugpo sa masasamang loob na patuloy na umapi sa ating mga kababayan.
Umasa ka, Ino. Basta sa kabutihan, karamay mo ko. Ewan ko lang sila.
Pambihira ka naman tao ka. Kapares mo rin ako. Basta kabutihan, nakalaan ang buhay ko.
Eh yung dalawa.
Ewan ko sa kanila.
Pambihira naman kayong dalawa. Hiniwalay niyo pa kami. Eh alam naman ninyo, basta si Ino ang tumawag. Nakalaan ako. No, alam mo yun, maski hindi ako masyadong tumatakbo, alang-alang sa'yo, tatakbo akong mabilis.
Alam mo naman, Ino, huli na na akong lubos. Kaya ang buhay ko, nakalaan na basta sa kabutihan.
Maraming salamat sa inyo mga kaibigan.
All the time, Ino.
Tara.
Tara.
Yan sana ang gusto ko mangyari kung papayag ka. Payag ka. <laughs> Alam mo naman eh, marami nang kasamaan ginagawa si Mayor eh. Marami nang galit sa kanya. Isang katulad mo ang kailangan ng bayan para matupad ang mga pangarap mo.
Kung sa bagay, higit kong mapangangalagaan ng ating bayan kung sakasakali. Kaya lang, ang inalala ko ay ang aking kandidatura. Alam naman nyo, wala akong sapat na halaga para doon.
<laughs> Kung yan lang, hindi problema yan. Sagot kita. Alam kong hindi mo pa ako masyadong nakikilala eh. Pero kung pera ang pag-uusapan, <laughs> mahirap na lamang ang magsalita. At isa pa, yung mga taong pinagpakitaan mo ng kabayanihan, tutulungan ka niyan.
Kung mapilit kayo, kayo ang bahala. Sana maging karapat-dapat ako sa inyo pagtitiwala.
O sige. Ngayon pa lamang sinasabi ko, alkalde ka na ng bayan. O, lalakad na kami. Mayor?
Salamat ho.
Nakikiusap ako sa inyo na sa darating na halalan ay tulungan niyo ako sa aking kandidatura. At pinangangako ko sa inyo na kapag ako inihalal ninyo bilang alkalde sa bayang ito, ay tutulungan ko kayo, lalo nang mahihirap. At kapag ako inahalal na alkalde, ang una-una kong gagawin ay alisin ang katiwalian sa bayang ito. Hindi lingid sa inyo na hindi pa man ako tumatakbo bilang alkalde sa bayan natin, ay naging kalaban na ako ng kasamaan. Kaya't nakikiusap ako sa inyo na tulungan niyo akong mahalal bilang alkalde sa bayang ito. Kapag ako'y nagtagumpay na, ay pinapangako ko sa inyo, magpapatayo tayo ng isang palengke na sa ganon, hindi na kayo mamimili sa karatig bayan. At isa pa, papagawa tayo ng isang paaralan na para sa ating mga kabataan, na pag-asa ng bayan.
<laughs> Ano ngayon ang masasabi mo, ha, bata ko? <laughs> Basta si Ramon ang nagplano, walang paltos yan. Isa ka na ngayong hinahanga ang alkalde, hindi ba?
Kaya nagpapasalamat ako ng marami. Utang ko sa inyo ang aking tagumpay. Kaya pinapangako ko sa inyo na gagawin ko lahat ng aking makakaya para mapaglingkuran ng mabuti ang aking nasasakupan.
Eh, salamat naman. Hindi naman kaila sa'yo, Mayor, na katakot-takot na salapi ang aking ginastos para marating mo ang iyong kinalalagyan ngayon. Pero maaasahan mo pa rin ako kung ano man ang iyong kakailanganin para magtagumpay ang ating mga balak.
Alam ko, ang tagumpay ko ay tagumpay niyo rin. Huwag kayong mag-alala. Gagawin ko lahat bilang alkalde ng bayang ito na mapanatili ang katahimikan sa bayan natin.
O bueno, alkalde, magpapaalam na muna ako. Hanggang sa muli natin pagkikita, ha?
Sige ho.
Adios.
Ano pang dapat ninyong pag-usapan? Eh sa maliwanag naman ang pinasasabi ni Mang Ramon. O baka naman hindi mo kilala si Mang Ramon. Siya lang naman ang ninong ng inyong magiting na mayor dito.
Alam namin yon. Pero sa palagay ko, walang kinalaman ang pagiging ninong niya kung sino talaga ang dapat namin pagdalhan.
Mahirap talagang kausapin ng gago eh. Kaya nga kinakausap kayo eh. Dahil ninong siya ng inyong mayor. Ngayon, kung ayaw niyo naman, pwede naman daanin dito eh. <clears throat> Ano?
Ano? Magmula bukas, kami na ang bibili ng kanyang mga huli. Ano? Liwanag!
Sige, lakad na.
Si Mang Ramon, ang inyong iginagalang na mayor, ay napag-utusan lamang kami.
Sabihin mo kay Ninong, wala akong tutol kung ano man ang binabalak niya itayong negosyo sa bayang ito. Pero para gipitin ang mga maliliit na mangingisda, ay hindi makatarungan.
Ang palakaya dito'y mayaman. Yun lamang ang hinihinging pabor sa iyo ng iyong ninong.
Maraming mawawala ng trabaho sa iniisip niyo. Lalo't malapit nang matapos ang palengke pinapagawa ko.
Sa madaling sabi, hindi mo mapagbibigyan ang kanyang kahilingan.
Sabihin mo kay Ninong, humiling na siya ng iba. Huwag lang yon. O sige, tutuloy na ako. Makikipagkita pa ako kay Gobernador.
Talagang mahirap sagupain niya si Ino eh. Sa isang banda, mabuti na rin yung ginawa mo, Guillermo. Kung hindi, baka pati kayo napahamak.
Pero marami sa tauhan natin ang napatay. Kaya iniwan ko na sila nang makita ko si Inong may kasamang PC.
Hindi bale na yon. Ang mabuti ay magpalamig muna tayo. Ang aasikasuhin ko ngayon ay lalong mapalapit kay Ino. Tulad niyan, kinukuha niya ako ninong sa kasal. <laughs> Ito na ang hinihintay kong pagkakataon para mabawi ko ang salaping ginugol ko.
Ah, si Ino. Ang magaling mong inaanak.
Yun nga ang pinag-uusapan namin eh, bago kayo dumating.
Huwag mo sabihin ipakikiusap mo na ibalato namin sa sayo. Nagkamali ka yata ng lapit, Mang Ramon.
Diyan kayo nagkakamali, mga kasama. Kung galit kayo sa kanya, mas galit ako. Hindi lingid sa inyong kaalaman na malaking halaga ang aking ginastos para marating ni Ino ang kanyang kinalalagyan ngayon. Anong nakita ko? Kabiguan ang lahat ng aking mga balak. Nang magkasungay, ako ang unang sinuwag.
Yan ang hindi ko maaaring palampasin.
Ano ang ibig mangyari ngayon, Mang Ramon? Kasangkapanin kami para labanan siya?
Hindi naman ganoon, Daniel. Pero nakikilala ko kayo magkakapatid. Alam kong meron din kayong balak na labanan si Ino.
Ibig mong sabihin eh, sasabayan mo kami?
Hindi na kailangan kumilos pa kayo. Sa akin lang ay kulang pa ang inong yan. Pero tinitiyak ko sa inyo na kapag nagkaharap kaming dalawa ng Ino na yan, ay kakatukin niya si Satanas sa pintuan ng impyerno.
May tiwala ako sa iyong kakayahan, Serapin. Pero mainam na iyong pinagsamang lakas. Huwag tayong padalos-dalos.
Tama si Mang Ramon. Kailangan sistematikong paglaban kay Ino.
Eh ano naman ang binabalak mong hakbang?
Tulad ng alam ninyo, ako ang nagluklok sa kanya bilang alkalde. At sa tulong naman ninyo, ako rin ang mag-aalis sa kanya sa kapangyarihan. Sa darating na halalan, anuman ang mangyari, ay kinakailangang maalis siya sa pwesto.
Nasasakyan ko na ang ibig mong mangyari. Makakaasa kayo na lalong madadali ang pagbaba ni Ino sa kanyang trono.